Fog ba yan? O fog yan eh, di ba? Ano? Ganda ng bundok oh. <laughs> Ang bigat mo, Ken! <laughs> Nang kakat pa! Good morning, Supladitas. Pabalik na kami ng Manila. Doon na kami nagstay sa Tabuk. Tapos ngayon hindi ko alam kung anong lugar na to. From Tabuk. Magpagas kami. So kumpleto naman kami. Umalis, kumpleto din kami babalik. Anong lugar na to, kuya?
Roman Enrile.
Roman Enrile. Nasa Roman Enrile na kami. Hindi na kami nagmamap sa Google Maps. <laughs> Alam naman ng mga kasama ko. Good morning. So, mamaya na ulit tayo pag maliwanag na ulit. Medyo madilim pa eh. Mamaya na ulit tayo mag-vlog. Ay, ang kasama natin. Ada na to, ang layo oh. Diretso lang. Tayo ay nasa Cagayan na. Cagayan na to, Ken. <laughs> Let's enjoy the ride. <laughs> Oh.
Diretso lang naman.
Kaya naman tayo nagra-ride para mag-relax, di ba? <laughs> Oo. Oo. Enjoy mo lang yung paligid, di ba? Enjoy lang yung paligid. Paghataw ka, isang tingin lang mo, nakadiretso ka lang tingin eh. Ayan, ayan ang ano ko talaga sa pagra-ride. Dapat ini-enjoy mo lang yung paligid kasi bago sa paningin mo yun eh. Hindi naman endurance ang ano, hindi naman endurance kaya nagra-ride. Ako kasi hindi naman ano, hindi naman bakbakan ng ano. Ni-enjoy ko lang. Oo. Tingnan mo, di ba? Wala naman sa atin ng ano. Oo. Iba yung amoy ng probinsya sa city, di ba? Madi-differentiate mo. Paano mo maano yung hangin? Parang mas malinis, gano'n. Oo. Tapos makita mo yan, oh, kalabaw.
Good morning from the far north of the Philippines. <laughs> Hindi pa naman dulo to kasi Batanes ang dulo eh. Kumbaga sa dulo ng ano, isla. Sa isla ng mainland ng Pilipinas. Kumbaga. Oo. Kung titingnan mo sa mapa, di ba? Tingnan mo sa mapa, papost natin yan dito. Nasa Enrile, so titingnan mo siya. Wala kasi masyadong markings. Sige, naghahanap. Minsan pag nagaganito, nagra-ride ako, naghahanap ako ng mga markings. Para at least, hindi kasi ako nagbabase sa mapa. Kung makikita nyo sa Supladitos, wala kayong nakikitang map sa ano ko. Hindi ako nagaganon kasi ano pa siya eh. Kung titingnan man ako, hihinto ako, doon ko titingnan. Pero hindi ko ilalagay dito yung cellphone ko. Ewan ko, sa iba kasi ganun na ginagawa. Kasi ako, lalo na pag wala namang anti-damper yung sa lagayan ng cellphone, nakakasira ng cellphone din eh. Yung vibration niya. Kaya hindi ako nagaganon eh. Ano, bundok, burol oh. Fog ba yan? Oh? Fog yan eh, di ba? Ano? Kapal ng fog oh. Kaya nga. Oo. Ito mo. Ma-fog. Oh, tingnan mo, hindi makita yung bundok. Kasi sa fog. Shing! Ito yung mga lugar na since malayo yung pinuntahan mo, enjoy mo muna yung paligid, di ba? Enjoy mo lang yung green. Di ba? Tamang chill lang na takbo. Tama yung kabundukan na yan, lambak oh. Oh. Di ba? Makikita mo ba sa ano yan? Sa Manila yan. Ganda. Ganda. Ang ganda. Shit.
Binakbak nila to. Hindi mo na nila yung window, no?
Ang ganda. Yung mga tanawin nakaka-relax. Di ba? Ang ganda.
Correct. <clears throat> Parang nakikita mo lang sa drawing, di ba? O, akalain mo na, ang dami narating mo na lugar sa isang overnight lang, oh. Nakarating ka sa Mountain Province. Nakarating ka sa Ifugao. Nakarating ka sa Isabela, Tuguegarao. Oo, di ba? Petmalu! Nasa bayan na ng Quezon, Isabela. Ito ang Anto Carinderia. Ayun, Batil Patong. Anong kakain kayo? Anong order niyo?
Merong ano dyan, no? Yung torta bagong luto.
Kain ako.
Oo.
Oh, breakfast na. Good morning. Good morning from Isabela. Ano muna, breakfast muna.
Eh! Eh, nabiktima yung kasama ko ng sabaw. Hindi mo pala to?
Sabaw na ano? Ano yan? Bakit? Ano yan? Ano yan?
Sabaw!
Sabaw pala, hindi kape?
Hindi. Hindi pala tubig na mainit.
Ah, nilagay, tapos nilagay mo sa kape. Hindi maganda flavor niyan.
Palitan mo na lang. Palitan mo pa.
Hindi maganda yung flavor ng kape mo. Kape with ano, with sabaw.
Anong sabaw yan, te?
Kapeng sabaw.
Anong sabaw to? Ate, anong sabaw to?
Ano mo eh.
Kain na, kain na.
Ano yan?
Kain na tayo, kain.
Ano lugar na to? Quezon, di ba? Isabela? May nakita akong daan. Bakit? Hatid daw si Ariel.
Hawakan ko na yan to.
Breakfast muna. Mga paulam ni ate. Te, ano to manok mo? Native? Ah, hindi po. Ah, ito, adobo akong manok, te. Tsaka dalawang kanin.
Ano to? Ate, ako kaldere. Baboy naman to, ano?
Ano to? Oo. Papaitan.
Only rice din yan?
Papaitan po to, te.
Ito na lang sa... Only rice lahat ng ulam?
Tsaka ano, torta.
Mm.
Eto tsaka torta.
Ano bang ilan? Ah, wala pa.
Magkano po dito?
Mm. Okay. Sa torta po.
Eh, ano to? Masarap to? Mm. Oh, ito na lang po pala. Ito na lang. Sorry, sorry.
Ito yung nilagay mo sa usawan kayo.
Live. Pag magra-rides.
Tsaka, ano to, kaldereta? Sige, pahinga ako niyan.
Kaldereta.
Teka lang. Pwede ba kalahati?
Kaldereta ano yan?
Baboy yan. Sino kailangan 30?
Konti lang. Konti lang.
Ito, 130 na eh. Ulitin na natin kay halos ikot yan.
Bilangin mo na lang para hindi ka na mahirapan. Salamat na, sinipag ako maglabas ng ano.
Ang NMAX, no, parang mauuwi ka. Hop! Konti pa.
Wait lang.
Wala pa, papantay pare, may guide yan. Tayo tayo dyan.
Hey, okay yan.
Tutulong na naman yung motor ni Dax ito.
Sige, sige nga.
Sisipakin na naman kayo ni Dax. Swerte nyo, hindi sumama si Ruro. Kung sumama si Ruro, nako.
Yan, okay na yan.
Sibak kayong lahat.
Yan, okay na, okay na. Sakto na yung ganyang higpit.
Yan na. Yan lang.
Tingnan mo yung ganyan harap.
Oo. Pag nakabank yung motor na ito, diretso naman.
Ikutin mo.
Pinapawisan na naman si...
Yan, para kuha sila. Yan, kuha yan. Okay, Docs. Isabela na tayo. Roxas, probinsya ng Isabela. Umaano? Umaandar. Nasa bayan na tayo ng San Manuel, Isabela.
Ito ang San Manuel, Isabela. Ooh. Wow. Ang mga famous na tricycle. Nasa bayan na tayo ng Aurora. Isabela pa rin, oo. Oo, malaki rin Isabela. Sa bayan na tayo ng Aurora, Isabela. Bali, ano tayo, pabalik ng Manila. We break. Katali ba sa'yo? Para muna. Sushoot ako.
Tago mo na pagtago.
Palabas na tayo ng Aurora. Ano sunod na bayan? Hindi pa natin alam. Anong bayan to? Yung sa Bicol kasi may nakasulat dyan sa gilid eh. Kung anong bayan eh. Dito wala. Provincial boundary. Ah, Cabatuan, Isabela na. Isabela pa rin pero Cabatuan. Ha? Ang next sa Isabela, Nueva Vizcaya. Pag, ano, yung Nueva Ecija, mahaba-haba din yun, eh, malaki-laki. Tapos after Nueva Ecija, Bulacan na. After ng Bulacan, sa atin na. Actually, kung tutuusin, ilang probinsya lang yung ano, dadaanan mo pabalik natin. Kasi from ano, Cagayan, yung Tuguegarao, Cagayan, di ba? O, galing tayo ng Tabuk, Kalinga, tapos Tuguegarao, tapos Enrile. Ilan lang yung ano, ilan lang yung bayan. Pa-exit na tayo ng Cabatuan, Isabela. Cabatuan o Cabatuan? Palaka oh, tinitinda. Cabatuan sa Isabela. So anong bayan ang kasunod nito? Hindi pa natin alam. Nandito na tayo sa bayan ng San Mateo. Ha? San Mateo? Hindi, malapit na tayo. Hindi, Isabela. Laki, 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 laki. Laki, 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 laki. Ang laki mo. Optimus Prime! <coughs> Inubo pa. Bayan na ng Ramon, Isabela. Daanan na natin yung kanilang ano, munisipyo. Oh, ang laki. Bakho. At least okay dito yung mga tricycle nasa tabi. Oh, dahil maganda ang kalsada sa tabi. Ayan oh, nasa tabi sila. Nandito na tayo sa bayan ng Santiago. Santiago, Isabela. Ah, lubak. At pangit ang kalsada.
Malubak. Ooh. Santiago, Isabela. Bayan na to. Cordon, Isabela na tayo. Cordon, Isabela, time check 8:50. Ano, Cordon, Isabela. Parang Cordon Bleu. Di ba? Santiago, Isabela pa rin ata to. Yun o. Nueva Vizcaya na kami. Thank you, Isabela. Yahoo! Iyon o. <laughs> Ulitin mo yung speech mo. <laughs> Oh, eto Nueva Vizcaya. Pasasakitin pa yung puwet mo. Diadi. Ah, okay. Diadi, Nueva Vizcaya. Natatandaan ko to kasi nagpagas kami dati dito nung nag-North Loop kami. Sa Diadi, Nueva Vizcaya. Hindi ko nakita yung ano. Meron yung nakasulat dati Isabela sa bundok. Hindi ko nakita. Oo, traffic na. Ah, kasi may truck. Ganda ng mga puno, oh. Lalaki. Wow, wait lang. Daan-daan tayo. Damn! Nangkakat pa. Ah, naibig na ano pa. Bagong tulay sa kabila, lumang tulay ito. Usually kasi ganito yung mga tulay dito sa probinsya, may mga bakal-bakal na ganyan. Ganda ng bundok oh. Kaya favorite mo? Oo. <laughs> Ang bigat mo, Ken! <laughs> Let's go, let's do it! Ang bigat mo, Ken! Nueva Vizcaya na tayo. Bagabag. Bagabag, Nueva Vizcaya.
Ito, dito yun, oh. Yung daanan. Diyan tayo dumaan doon. Ano ba, masarap? Supi.
Tubig, tubig! 15 pieces, 100. 5 santo na mga idol. Santo pa.
Magkano isa?
7 pesos.
7 pesos pa. Oo.
Ano mo na ba? Nagano mo na?
Alin?
Yung door ginamit mo?
Hindi pa, bakit?
Parang wala na. Bawian daw to, ginawa din nila yung ginawa.
Papuntang Nueva Ifugao, Nueva Vizcaya. Nasa ano na tayo, Solano. Siguro maliwanag pa rin tayo makakauwi sa bahay. Ha?